Ay, miming, miming. Kala niya may pagkain ako.
Ayan pa isa.
Eh. Ay, grabe. Ayan na, nagsilapitan na yung mga pusa. Ang cute, oh.
Dito yung baskal nila eh, no?
Grabe no, ang gagandang pusa, oh.
Imported.
Hmm, tingnan mo naman. Hmm. Oh.
Ayan pa isa po.
Ah, may bangas yun, ah. Hmm, ay. Yan boy, mga original talagang may lahi yan boy, oh. Tingnan mo yung mga mga puwet, oh. Hmm. Eh, ang laki, oh.
Liit ng taba nila sa puwet, no?
Hmm. Ah, grabe, ang laki. Kepalek malem, taal. Hmm, laki.
Lalaki.
Ah, ano, mga tupa. Hmm. Eh, lalaki ng karop, oh.
Lalaki ng ano eh. Taba ng puwet eh, no?
Hmm. Yan yung ano, yan yung hello, ayan na. Hmm. Oh.
Diyan ka dito, malaki.
Yan boy, yan yung mga magko-crossbreed dyan, ayun, oh. Oh, i-breed nila yan. Tapos lahat ng bata nandyan. Oh, ayan, oh, oh. Diba?
Wala man lang tato.
Hmm, magpalaki kayo at makakatay na kayo.
Ay.
Hmm.
Crossbreed na yun nasa dulo.
Oh, mag mag magko-crossbreed na yan sila pagka ganyan.
Yung brown at saka puti.
Oh. Mahal nito, sigurado. Oh. Ay, sus. Sa disyerto, ayan oh, nagtatanim na sila ng mga kalabasa, mga gulay-gulay. Oh, may malunggay, unlimited malunggay. Hmm. Hmm. Sus, unlimited malunggay, oh. Hey. Malunggay pa rin. Hmm, unlimited malunggay. Hmm, cute ng pusa, oh. Grabe. Oh, may mga sitaw pa sila, oh. Eh, apakaangas. May papaya pa, wala ka lang bunga. Hmm, talong. Hmm. Eh. Ay, grabe boy, oh. Kita mo naman yung itsura ng pusa, oh.
May laro ang panduyan.
Hmm. Hello. Ay, grabe. Ang ganda ng pusa, oh. Hmm. Meow. Hmm. Yun pa, oh. Hmm. Hmm. Hello. Hmm. Hmm. Boy. Psst. Hmm. Tapang ng pusa, oh. Hmm. Hmm. Grabe. Hmm. Hmm. Kapakit siya sa camera, oh. Yeah.